Good day, good day mga kapasis. So karon no, nagprepare din ni ako ang partner og Flourish sinamak para ihatod didto sa DavNor sa pasalubong center. So daghan kay ni mga kapasis. So tara mga kapasis, adto na ta. So hatod na to ni. Maog mao ni mga kapasis no, kugi lang ta. Og karon mga kapasis, naa na gyud ta sa DavNor Pasalubong Shop. So bisitahon nato ni diri mga kapasis kay diri ata mismo magbutang og Flourish sinamak. So mao ni ato ang Flourish sinamak mga kapasis. So upat ni ka karton atong display diri. Sa gusto ani mga kapasis na ni ana ni sa DavNor Pasalubong Center, ani alang ninyo mga kapasis og bisitahan ninyo maong shop mga kapasis. Og karon mga kapasis, so nagpinirmahay na sila mga kapasis. O gipirmahan ni ma'am para mis makabutang na gyud ta mga kapasis no og produkto Flourish sinamak. Og kato lang, daghang salamat.